Pa, di ba? Si Jane bet daw makatabi sa kama si Janella.
Ay!
Oh, di ba?
Ano ito?
Sa kanyang Instagram live, di ba? Nagkausap yung dalawang magkaibigan na nasa Taiwan si Jane.
Nasa Taiwan pala si Jane, no?
Oh.
Nagsushoot ng movie with Enrique Gil.
Enrique Gil.
Ay, talbog.
Oo, nag-usap sila na ito, kailan ka babalik? Sabi ni Janella, di ba? Gusto na kitang makatabi sa kama. Kailan ba yung sinasabi mo noon, di ba? Kasi di ba, nung tinanong sila, since naging close sila mula na magsama sa Darna, kung gagawa daw ng GL series, sinong gusto nilang makapareha? Ang sagot nila yung isa't isa. Si Jane, si Janella, si Janella, si Jane, di ba?
Mm.
So, ayun na. Eh, pumunta ka na dito, sabi naman ni Jane kay Janella, di ba? So, gusto na kitang makatabi sa kama.
Mm.
Ay.
Siyempre, magkatabi sa kama. Pagka best friend naman, baliwala, kahit magyakapan sila, hindi masasabi may tomboyitas kasi close, di ba?
Siniship lang talaga, ang mga netizen lang talaga
Siniship.
Ano <laughs> oo.
nag-ship sa kanila.
Oo.
Oo, 'di ba?
Pero alam mo friendship, ano, nakakakilig yung ano nila, yung music video nila.
Oo, may mga
Ah, yung kanta ni Janella, di ba?
Oo. Oo, na may music video talaga namang ano, effective talaga, talagang umaano sila sa LGBTQ+ chuchu, 'di ba?
Ay, oh.
Mm.